Ginugunita ngayong linggo ang Philippine Veterans Week bilang pagpaparangal sa mga beterano ng bansa na nag-alay sa kanilang sarili para sa bayan.
Sa temang Kabayanihan ng Beterano, sandigan ng Kaunlarang Bagong Pilipinas, kinikilala ng bansa ang kontribusyon ng mga beterano upang masiguro ang magandang kinabukasan ng bawat Pilipino. Karagdagang tulong, hiling ng ilang post-war veterans. Narito ang ulat ni P I A intern Clarissa Ocean.
Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga bayani tayong hindi nakikita sa mga pelikula. Ngunit ang kanilang mga kwento ay buhay na buhay sa ating kasaysayan. Ang mga beterano. Sila ang mga tunay na magigiting na nag-alay ng kanilang lakas, tapang at buhay para sa ating bayan.
Kami po ay member ng post-war veterans. We do not belong to the Second World War. But most of us here are members of the post-war and only few belong. Wala na yata ang natira, yung isa na lang yung Second World War veterans.
Ang Linggo ng mga Beterano ay isang pagkakataon upang magpasalamat at magbigay pugay bilang bahagi ng ating kasaysayan. Sila ang mga nag-alay ng kanilang sarili sa mga laban at pagsubok upang mapanatili ang ating kalayaan.
We are part of the veterans because we are considered uh, soldiers. We are soldiers of the Armed Forces of the Philippines who fought in Mindanao and mm, what, Tawi-Tawi, Aparri. That's all. That's why we are here to participate in the celebration of Araw ng Kagitingan.
Ang mga beterano ay patuloy na nangangailangan ng ating suporta at pagkalinga. Marami sa kanila ay may mga pangangailangan medikal, pisikal at emosyonal na kailangang matugunan. Kaya't sa bawat hakbang na ginagawa natin upang magbigay galang, naway magpatuloy ang ating malasakit sa kanila, hindi lang sa linggong ito, kundi sa bawat araw.
At present, ang masasabi ko, uh, it's okay for us. Some are not okay because of the status of health. Kasi karamihan sa amin, wala na. Ang dami-dami ng maintenance. Kaya we are asking the national government to increase the disability pension of soldiers, including World War Two veterans. I'm appealing to the national government. Yan ang naririnig nila sa akin. Laging I am appealing to say the benefits of disabled soldiers.
Maswerte yung walang tama. Pero kami na disabled, sobra ng mga bala, doon napupunta ng maliit na pensyon sa mga gamot. Kaya again, salamat sa Diyos at kahit ganito, nakapagsisilbi pa rin kami.
Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang mga beterano ay patuloy na nagiging inspirasyon sa ating lahat. Isa dito si Veteran Mariano Kamingawan.
I was trainee the nineteen sixty-seven, ma'am. Uh, trainee ako, ma'am. Then after uh, sixty-seven, sixty-nine, uh, na ano ako ng first class trainee. Then uh, ano ako ng automatic, kaya na-enlist ng private. nineteen seventy, I'm a uh, private main. For three months after my recruit, I was promoted to P F C. After three months ulit, na-ambush, uh, promoted to corporal. Five months after, promote ako ng duty sergeant for that year. Uh, so I I'm very thankful to our Almighty God na binigyan ako mahaba.
Ngayong linggo, pinagdiriwang natin ang Linggo ng mga Beterano. Isang mahalagang okasyon ng pagpapahalaga sa kabayanihan ng ating beterano, ang mga magigiting na nagbigay ng kanilang lakas, buhay at sakripisyo para sa ating kalayaan.
Uh, medyo ano, ma'am, kasi na-bypass yung puso ko. I pay for fund sterilization, uh, one, one point four million. After the operation, uh, still alive uh, for nine years after my operation. Uh, ang age ko, ma'am, eh, seventy-seven years old.
Ating tandaan ang kanilang kwento ay bahagi ng ating kwento. Pagyamanin natin ang kanilang mga sakripisyo at patuloy na magsikap para sa mas maunlad at malayang bansa. Ang Linggo ng mga Beterano ay hindi lamang isang pagkakataon para magbigay pugay sa kanilang mga serbisyo at sakripisyo, kundi magpasalamat at magtulungan upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. P I A V S U Intern Clariza Ocean para sa P I A News Cordillera.